Win streak ako kanina! Win streak! Masasali ka! Magpapanggap na si Inuyasha! Report!
Gusto ko mo nga ako siya.
Report! Teka lang, i-report ko lang to.
<laughs> Tanggalin mo yung cheat.
Yan. Lahat na. Kung dati isa lang, lahat na ngayon!
Flashback.
Ingat po, Atab. Hala! Bata ka raw! Bata raw si Pabida! <laughs> Totoo yan! Totoo yan! Grade 2 lang ang utak niyan eh!
Magalit yan, ipapanalo niya yan.
Boom! O, atab ka pala eh! Atab ka pala, Pabida eh! Atab ka pala! Kakampi niyo na ako, bumuli. <laughs>
Kumampi ulit tuloy natin.
Sinabi niya sa kalaban? Sinabi niya sa kalaban.
Ah,
<laughs> Tignan nga natin paano magalit ang pabida. Sige, sige. Ingay mo, bata, kahit kakampi ka na nila. <laughs> Galitan natin, galitan natin. Maganda pa, galitan yung pabida.
ay,
Galit na yung pabida. Tingnan nga natin paano magalit yan. Maganda pala eh.
May boses na.
May boses. Oh, sige nga, tingnan natin, tingnan natin. Pagka may... Oh, sige nga. Wow. Wow. Wow! Wipe out! Wow! Ganun pala bumoses yung pabida.
Ipis pa rin.
<laughs> Ipis pa rin. <laughs> Mga walang bitaw.
<laughs> Pak.
<laughs> Mamaya pag matatalo na sabihin natin yan. Aray! Tagal ah! Pabida, ang tagal nun ah!
oh, di ba?
Ang galing nga, ang galing.
Niligtas ka pa, niligtas ka pa.
Niligtas ako, niligtas ako. Atab kapabida. Yan. Dapat pala inaasar para magtino. Yan, atab kapabida. Yan, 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 yan. Ipatalo ko na pala ulit.
Patalo ko na pala ulit.
<laughs> Mali pala. Dapat yung kalaban mo yung sabi ng atab.
Ang bago yun.
Mali! Ala, mali tayo.
Ewan ko sa'yo, ba't kasi yun na
Oh my God. Paano ko nagsabi? Oh my God. Anong klaseng ano to? Utak meron ako. Ay, 1% lang. <laughs>
3 hours later.
Next game.
Nakakasar ka na, pabida! Win streak ako tapos nagiging ganito! Stock nga natin. Ginagaya pa si Inuyasha eh. Tayo.
Ino. Eh, sino ba yan?
Sino? Hindi ganyan si Inuyasha, promise. Pati ito <laughs> ginagamit niya.
Inuyasha plays.
Totoo nga! Si Inuyasha ba to? Nakasmurf?
Pinagkukuha niya lang yan.
Pinagkukuha niya lang. Grabe magpanggap talaga. <laughs> Planado! Tingnan nga natin history niya.
Oo, ang daming skin, walang skin si Ino.
Defeat, defeat. Ah, hindi ganito si Inuyasha. Zilong lang alam nun eh. Ang dami niya, oh. Iba-iba, oh. Combination ng mga hero yung mga Ay, may Layla. <laughs> Alam na.
<laughs> Pangalan niya before mabait ako.
Oh, di ba? Si Pabida nga to.
San Pedro.
Confirm nga. Ang lakas magpanggap. Grabe talaga si Pabida.
<laughs>
Kaya guys, mag-ingat kayo ha. I-check nyo muna. I-check nyo mabuti. Grabe oh. Talagang ginaya niya si Inuyasha. In-stalk niya rin si Inuyasha kung ano yung ano ni Inuyasha. In-upload niya rin yung mga photo ni Inuyasha.
Planado po.
<laughs> Planado talaga.